This time, need to wait it out. Hold on tight, there's a storm. I'm standing in the eye. And you sure know how to make me cry. Thank God for the moon and how she lights up the sky tonight. You may think that you've lost me already. I feel that you.
Ba't natulala ka?
Bakit ba ganyan ang una?
Ano?
Tulala si
Ano?
Bro, ano? Tahimik ka ata. Kala ko ba?
Ang ganda mo naman.
Kala ko ba amoy vape? Oo.
Itsura mo ngayon parang bango-bango mo tingnan.
Oo.
Ang ganda-ganda mo. Para tuloy habang naglalakad, parang gusto kitang kantahan eh. Pero mamaya na.
Hmm.
Tara, dito tayo.
Eh, parang bait mo ata ngayon.
Ha? Wait lang, wait lang.
Oo, ano? Tapos ngayon, tahimik ka.
Yung ganda mo na, may mas gaganda ka pa pala.
Hmm.
Ang hirap mong asarin ngayon. Wala akong makita kahit